Morning mga ka-adventurista, kamusta? Live recording tayo ngayon mga ka-adventurista. Siyempre, napapansin nyo, naka front view tayo ngayon. So, papunta tayo ngayon mga ka-adventurista sa lugar kung saan malamig. Malamig muna tayo. Actually, yearly naman kaming umaakyat din sa Baguio. And syempre, di tayo magpapahuli ngayon taon. Kahit na malapit na yung Pasko. Kasama natin yung buong Honda Boys. Mga bayaw natin, saka yung aking tito, kasama natin. So time check mga ka-adventurista, two thirty, two thirty-seven. Actually, alauna yung take off namin, pero alam nyo naman, yung ritual. <laughs> So nandito pa lang kami sa may San Rafael, paalis kami. And siguro mga alas otso, alas nuwebe na kami siguro dadating sa Baguio. So alam naman, alam ko naman yung daan mga ka-adventurista, kaya lang naman tayo nagmamap eh para malaman natin yung estimated time of arrival natin doon. So paano mga ka-adventurista, update ko na lang kayo ulit. Tara, sama kayo, Baguio tayo. Let's go! Yo mga ka-adventurista, nandito na tayo sa ah, halos boundary ng Bulacan saka ng Pampanga. So bali dadaan, dito tayo dadaan sa San Luis mga ka-adventurista kasi dito yung pinakamalapit na daan na alam ko. So siguro nga mga alas otso or alas nuwebe nandun na kami sa Baguio. At ako nga pala yung nag-spearhead dito sa mga bayaw ko. Gaya ng lagi namin ginagawa pagbabiyahe, ako lagi ang may hawak ng mapa. So pag naligaw ako, naliligaw na rin sila. <laughs> Maluwag pa naman ang daan mga ka-adventurista kasi maaga pa, two thirty pa lang. Pero para sa akin, late na yung alis namin na to kasi malayo-layo rin yung pupuntahan natin. Puputukan na tayo ng liwanag baka sa La Union. C R break.
Tinatawag ako ng Bababa na kayo eh.
Ah.
Kaya nga pinapauna ko na sa akin, kung mabuha ka. Sabi, stoplight, sabi labas mo.
Ay mga Honda boys.
Yo. Yo, minto tayo.
Sumiyar ka na. Sumiyar ka na ron.
Ano ko to?
Mm.
Ba't sumalda ka ba kanina?
Signal light ka sa kaliwa.
Ha?
Pabaliktad signal light eh. Signal light dito eh, ano, para nakitanaw niyo yung ano.
Di naman, pagka ano eh, nararamdaman ko eh, kumakalyo.
May dala mo ba yung pang ganun yan? O kamay lang?
May lang eh. Kaya nga, yung ilaw.
Ilaw, ilaw.
Pwede na ilaw.
Alis ka ako ng konti kuya.
Ah, ayos na?
Pwede tayo.
Okay. Yo, mga ka-adventurista, nandito na kami sa Magalang. Sa mismong ah, parang parke yata nila to. Ayun na, simbang gabi na nga pala mga ka-adventurista. Time check, three forty-five. So mag alas kwatro ng umaga, nandito pa lang kami sa Magalang, Pampanga. Yo, Pangasinan na! Kalagpas lang natin mga ka-adventurista sa S M Rosales. Approaching tayo sa ah, Villasis, Pangasinan. Vegetable Bowl. Aberya one oh one. Yung isang kasama natin, nalambutan ng gulong. Ano? Butas ba?
Oo, papasakan dito. Baka may nagpapasak dito. Hindi, malaki eh. Kasya eh.
May vulcanizing sa gawi doon. May nakas...
Eto, ayun oh.
Asan?
Ayun oh.
Bukas na ba?
Ewan ko lang, tinan mo nga kuya.
Ano yan? Hinanginan mo lang muna.
Okay, kaso hindi na kaya ng tarsilan, malaki.
Papasakan lang naman yan eh. one five daw isa.
Huwag lang.
<laughs> Ha?
Okay eh. Okay naman na, kaso pagka dalawa sila.
Eh, hindi, papasakan mo na para sure.
Oo.
Ayun o, daming tarsilan to.
Lang, kamo. Yung ano lang kamo.
<laughs>
Yung maliit na pampasak lang para hindi ka.
Ayan, ang dami sa may...
Sa may Tapalodo. <laughs>
Leather lang kamo yung papasak.
Yun, Manong B saves the day. <laughs> Hey!
Okay na mga adventurista, nasa pala na. <laughs> Kung kailan nag-tubeless yung bayaw ko na to, saka na flat. Dati nung umakyat kami ng Baguio dito, naka-interior lang yung gulong niya, hindi naman napaplat eh. Sa bagay, tsambahan, natsambahan kasi ng pako eh. Di ba lumalambot? Hindi naman.
Buti nakahanap kayo.
Hindi, yung sa may unang pinuntahan namin eh, hindi nagpapasak eh. Pakiramdaman mo na lang, Junel.
Nag-ano lang naman si Angel.
Woohoo! La Union, mga ka-adventurista, touchdown! La Unionski! Ah, dito na kami dumaan sa Kennon Road, mga ka-adventurista. Bukas naman yung Kennon Road eh.
Tapos ko yung leg.
<laughs> Yung ating O B R, tulog ng tulog. Malapit nang mabiyak yung helmet ko, kakatuka. Malapit. <laughs> Dito na kami mga ka-adventurista, malapit sa arko ng Benguet. May problema nga lang tayo mga ka-adventurista. Umuuga yung ating cellphone holder oh. Parang mapuputol. Kaya pa kaya nito? Mukhang bibili yata tayo ng bago cellphone holder sa Baguio ah. Tragedy. Aray. Ay, magsusugo, magsusuglo pa.
Nakabili ka?
Oo.
Yan na ba sira? Yung bilog?
Hmm. Natusok pa ako.
Ha?
Natusok pa ako.
Ayan o. Ba't natusok ka?
Ayan na ang kabundukan ng Benguet. Woohoo!
Eto na po ang arko. Wala dito sila Fernandogs. Baka sa Marcos Highway yata sila dumaan ah. Baka sa Marcos Highway. After two years, ngayon lang ulit tayo nakadaan dito sa may Kennon Road na to. Kasi noong mga nakaraang taon, puro kami sa Marcos Highway kasi ayaw magpadaan dito. So ngayon lang ulit kami makakadaan ulit ng Kennon Road. Expected na namin na may mga roadworks pa rito base sa mga napapanood namin sa galing ng Baguio na video. May ginagawa ata sa Camp six. So okay lang, pinaghandaan naman na namin yon. Alam na namin yung ano. Saka may mga kasabay kaming four wheels oh. Kaya tsak na kasya naman siguro yung sasakyan. Yee! Surprise! <laughs> Lintik pala traffic dito ngayon.
Sa Baguio na ba lahat?
<laughs>
Eh, nasa Baguio na ba lahat?
Mukhang nasa Baguio na lahat ng tao sa mundo. <laughs> Surprise!
Kamote mode. Ay, ang traffic pala ngayon. Akala ko sa mismong Baguio, Camp two pa lang yata ito. Traffic na. Ang saya, saya. Clap your hands. Kaya pala traffic dahil sa one way. Yes, Chief. Ay, naku po. Buti na lang, nakalusot na tayo sa one way. Camp one yata yung merong malaking ginagawang kalsada na yon. O Camp two. Traffic. Sumingit-singit lang kami, nangamote lang kami ro sa may gitna. <laughs> Kennon Road Gaming.
Road. Welcome to Channel Road.
Mababasa ah. Op. Grabe talaga yung bundok na to. Tuwing nadadaan ako rito, nangingilabot ako. <laughs> Para siyang babagsak ng babagsak sa'yo eh. Oh. Grabe.
Traffic na, tangina mo.
Tangin, parang babagsak ng babagsak oh. Yo. Lion's Head na po mga ka-adventurista. Sobrang traffic. Woo! Tayo pwede mag-parking. Yay! Lion's Head.
Hindi nawawalan ng tao dyan. Camp John Hay.
Ano kailangan dito? Token?
Ewan ko lang. Whew. Yun, nandito na kami sa Camp John Hay mga ka-adventurista. Dito muna kami mamahinga. Para konting idlip. Higa-higa sa damuhan. Whew. Sir, saan po pwedeng mag-park? Mag-parking po.
Dito sir, may mga parking na motor doon. Ipasok nyo na dito.
Ah, dito po. Jay!
Ito, pasok nyo.
Dati wala namang parking dito.
Ngayon, nagsikwenta pa, ano?
Ha?
Ngayon, nagsikwenta pa.
Kwenta ba?
Oo, nakalagay doon signage. fifty pesos per
Eh, matulog tayo dyan para masulit.
Ha?
Matulog tayo. Touchdown. Yo, mga ka-adventurista. Pagpahinga na kami rito sa Camp John Hay. Diretso na kami sa transient na binook namin. Eh, alauna medya na rin. Ang sabi sa amin nung may-ari, pwede na raw kami pumunta. Alas dos kasi ang check-in eh. Eh, sabi ng may-ari, pwede na raw kaming dumiretso doon. Ay, nakakamiss yung Camp John Hay na to.
What?
Nakakamiss din yung Camp John Hay na to. Nandito na kami mga ka-adventurista. Hinihintay na lang namin yung may-ari ng transient. Hindi kasi namin alam yung mismong bahay eh. Pero along Shopno Road ito. Medyo malayo to sa Burnham Park, pero okay lang. May mga service naman kami. Ala eh, late kasi ng booking eh. Kaya wala na kaming nakuha no malapit sa Burnham Park. Meron sana kaso walang parking.
Ano, Kuya Fernan?
Gago. So. Teka, teka, may taxi. Ayun, looban. Looban, bes. Eh, yung motor pa ni...
Hindi, urong na. Urong ko kami, alis na rin tayo.
Igit na mo ang konti sa'yo, Jay.
Ah, wait lang. Ah,
Yung motor pa ni Jonel, kailangan eh mabilan ng ano eh.
Ah, bil bilan na lang natin ng ano.
Kaso hindi naman natin kaya sikwatin. Lakarin na lang kaya natin. <laughs>
nandiyan lang ba yung rotonda?
Eh, yung dinaanan natin paikot.
Yo, what's up, that?
What's up, vlog? Well, welcome to my guys. Oh!
Sarap. Oh my God, sarap.
What what is our ulam for tonight?
Um, sinaing na biko.
Ah! Yummy! Yummy, yummy, yummy.
Yummy. Kinilaw na, ano, kinilaw na pakpak ng baboy.
Yeah! Kupal! <laughs> Kupal!
Tiyan mo gusto ko, tiyan mo gusto ko. Kupal.
Parental advisory. O, Tits, ano ba yung kinakala mo na yan?
Sauta.
Adobong kangkong. <laughs> Adobong sitaw.
Ano naman yan? Kupal!
Ito yung room na nakuha namin dito.
<laughs> Mag-something kaya tayo dito bukas.
Woohoo! Dinala namin dito yung tambubong, saka yung pagala.
Tayo lingaw.
<laughs>
Tsaka yung dulong ilog.
Kompleto na may gamit.
Ano
Oy!
Carbon Lodi.
Ah, pitik check!
Ganto-ganto magsama pagpitiktik ka. Uy!
Oy!
Uy!
Oy! Dami laman ng rep!
Uy!
<laughs> Punong-puno yung rep. Oh, puro itlog. <laughs>
Ang hirap mag-urong dito, tinan mo. Alam mo kung bakit?
Hmm.
Hindi ko maurungan yung kutsilyo kasi nandito si Lord.
Ha?
Bawal lumawak ng patalim.
Oo nga. Oo nga, magaling kang kupal ka.
Kupal.
Makaka, ma magagalitan ka nun.
Ang gagalit ang ganyan.
Ah.
Oras ng pagkain, ano?
Oo, huwag kang magta-time lapse sa sarili.
Tatandaan mo na lang pala yung oras pagka may magandang nangyari.
Oo.
May katanganan na ganap, gano'n.
Oo.
Oh.
No? Uh, ha? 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 What's up, vlog?
Yeah. Hindi naman pa ba itong gasol na to? Baka mabitin ako rito eh. Apakarami kong lulutuin.
Masyado mareklamo si Amo. Tingnan natin kung anong lulutuin ni Amo.
Wala ba?
Oy, nakatutok ang camera. <laughs> Ayusin mo yan. Pag binuksan mo na, wala pang nakasalang.
Testing lang yan. Pina pinainit ko lang.
Upal.
Pinapainit na kalan.
Ano yan, diesel?
Nagpaliyab lang kasi baka mangitim yung kawali eh.
Kain na daw, ang mga ginaw na ginaw.
Oy.
O yan na, first blood.
First blood. Oy.
Uy, parang taho lang.
<laughs> Hilaw.
Tara,
Hilaw yung kanin.
Hindi, sakto yan.
Oy, siniganggang.
Yon.
Sinigengeng.
Sinigang na kangkong.
<laughs>
Sinigang na kangkong.
Siniganggang.
Sinigang na king king.
Sinigenggeng.
Wala tayong patis. Ay, ere, meron.
Meron.
Oy.
Hariba, hariba, hu, hu, hu.
Uy. Ito, ito ang magpapasarap yan.
Ikaw. Napasukan tayo ng ita. B, napasukan tayo ng ita.
Napasok tayo.
Itapat mo doon yung ano yung focus mo.
Hariba, hariba, hu, hu, hu.
Ay, dito kami ah. Bawal maingay.
Nine pa yun? Oy, hanggang alas diyes ka lang pwede maingay ka mo.
Hari. Hariba, hariba, hu, hu, hu.
Oh.
Dito ka na, pila na ayuda. O dito, start, pila start zero.
Pila, pila. Pila, pila, pila.
Where the people? Dari nga, sa'yo ito. Amin na.
Outfit check.
Uy, ah, uy, ah.
Taga Baguio ba kayo? Larangan, larangan, larangan.
Ah, outfit check. <laughs>
Tatable pa sana ako eh.
Mga batang simbang gabi ng Baguio. <laughs> Ah, S M City Baguio.
Okay, please use the pedestrian lane.
Yes! Outfit check! Uy!
Tinan mo. Ah, tinan mo.
Oh. Kaming uso ko.
Ayan na. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Isa pa.
Man, mahal yan man. Man. Man, mahal.
Man.
Ano hanap mo man?
Mahal yan, Man, naka-Balenciaga ako, man. Jordan yan, man.
Ere, Nel. Ohoy. Fasten your seatbelt.
Okay na.
Oh. What? Sabi mo, what's up vlog? Welcome to my guys.
Ayun, si Monjo.
Ayun oh. Oh. Ah, banggaan tayo dyan. Ang dilim. Ang dilim. Hindi ka makakapagmadali dito.
Dati may ilaw yung ano dito, yung nakita mo dito, ano?
Oh. Good trip.
Eh, jackets po, one hundred na lang tayo dito, one hundred o lahat ng klase, one hundred na lang.
Ano?
Iba pa yun, yung mahaba doon.